Nueva Ecija District three Representative Ria Vergara, ipinanukala na i-extend ng anim na taon ang R C E F o yung Rice uh, Competitiveness Enhancement Fund ng uh, Rice Tarification Law. Isang House Bill ang ipinanukala ni Congresswoman Ria Vergara, ang kinatawan ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija sa mababang kapulungan upang i-extend ng anim na taon ang R C E F o Rice Competitiveness Enhancement Fund ng Republic Act eleven two oh three o mas kilala sa tawag na R T L o Rice Tarification Law. Ay, uh, ito ang uh, House Bill number uh, nine five four seven na may titulong An Act Extending the Period of Implementation of the Rice Competitiveness Enhancement Fund, Amending for the Purpose Republic Act number eight one seven eight as amended by R A numbers nine four nine six, ten eight four eight at eleven two oh three, otherwise known as the Agriculture Tarification Act. Isinumite niya ito noong Nobyembre fourteen, taong twenty twenty-three. Sa panukala, hinihiling ng kinatawan na i-amend ang Agriculture Tarification Act na pahabain ang implementasyon ng R C E F. Ibig sabihin, patuloy ang paniningil ng taripa mula sa mga imported na bigas. Dito kasi kinukuha ang pondong sampung bilyong piso ng programa o ang tinatawag na Rice Fund gamit sa pambili ng mga meka- uh, makinarya para sa mekanisasyon at modernisasyon ng agrikultura sa bansa. Ayon sa kinatawan, kailangan ng extension dahil malaki ang naging kontribusyon ng R C E F sa sektor ng agrikultura, partikular sa rice production. Nakinabang din ang uh, mga magsasaka sa mga programa nitong machineries, binhi, training at iba pang mga ayuda gaya ng unconditional cash aids. Ang R T L ay uh, nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Pebrero fourteen, taong uh, twenty nineteen. Nakatakda itong dumaan sa isang mandatory review pagkatapos ng anim na taong implementasyon na gagawin sa susunod na taon. Ang panukala ay kinatigan naman ni Agriculture Secretary Francisco P. Tiu Laurel Junior at syempre ni Senator Cynthia Villar, ang chairman ng Komite ng Agriculture of Uh, ng uh, Agriculture, Food and Agrarian Reform sa Senado. Si Vergara rin ang isa sa mga principal authors ng House Bill six five two four na nagpapanukala na, uh, ng extension ng implementasyon ng parehong uh, batas hanggang taong twenty twenty-eight. Kasama nito si Nueva Ecija First District Representative Mika Suansing na nag-akda ng bill na aprobado na sa mababang kapulungan at naipasa na sa Senado.
Alin? Anong, ano yung naipasa na?
Yung uh, six five two four. Hindi, nailipat na sa Senado.
Ano ba yun?
So undergoing, pending pa sa Senado.
Hmm.
Yung review. Dalawa kasi yung bill.
Okay.
Yung una, um, extended yung uh, Uh, pinapa-extend yung uh, R C E F.
Pinapa-extend yung R T L, gano'n yun.
Oo, essentially, oo.
Is- essentially, yun yun kasi yun ang pro- laman ng programa ng Rice Liberalization Law.
Kasi, uh, oo. Alam mo, alam mo, oo, kung hindi siya, kung hindi maalam yung nag-e-explain o yung nagbabasa, uh, hindi kasi nakalagay dito na R T L.
Actually, law yan eh. Nakakalito. Oo.
Ang nakalagay dito ay yung unang batas na isinumite, yung eight one seven eight, na agriculture, uh, ano nga ba yun? Agriculture,
Tarification uh, law.
oo, uh, or uh, Agriculture Competitiveness Enhancement. Pareho lang <laughs> actually. A S E F, R C E F.
Ang, ah, oo.
Specific lang kasi ito sa rice.
Kasi ang R C E F, oo, specific sa rice yan na nilaman ng, ng uh, eleven two oh three na batas na uh, pumatay doon sa mga magsasaka.
Oo. Oo. Yun yung, oo. Yes, oo. O, di ganun din.
Sabi ng mga magsasaka, kasi nung buhat nung uh, in- in-implement yung rice tariffication law, ay talaga namang uh, uh, hirap na hirap ang mga magsasaka kahit pa sabihin mo na mayroong mga ayudang fertilizer na isa, dalawa, o binhi, yung gano'n ano, uh, yung five financial assistance, ano.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Binhi. Mm. O yung five thousand na <laughs> financial assistance. Ah, ah. Mm-mm.
So, ibig sabihin, parang ganito lang yan, yung uh, bill ni, ano, ni, uh, ni Miss Ria Vergara, no, kasi pang last term naman na naata niya sa ano ngayon eh, sa Congress, eh, i-extend lang yung batas na yon kasi nga matatapos na, no, matatapos na next year.
Oo. Mm-mm. Oo. Next year, February fourteen. Oo.
So, instead na yung sinasabi ng mga magsasaka, dapat yan, ibasura na yan kasi buhat nung nagkaroon ng uh, rice tariffication law, uh, bumagsak ang uh, presyo ng uh, palay, tapos uh, yung, kasi nga, mas dumadami yung pumapasok na imported na bigas.
Oo, bigas. Oo.
Kaya ang kahulugan lang niyan, pagpaparami, pagpapatuloy, at uh, pagdagsa ng mas maraming imported na bigas mm-hmm.
Mm-mm. Mm-mm.
sa Pilipinas. Ganon.
Mm-mm. Correct.
O, kaya ngayon, ang tanong, eh, yan ba ay uh, pinapaboran ng mga magsasaka?
Oo.
Yung bang, uh, mm, yes, oo.
Tinanong ba niya yung mga magsasaka? Yun muna. <laughs> Diba? Kung talagang nire-represent niya. Kasi ito si Kong, si Kong Ria ay uh, membro siya ng komite na uh, on agriculture.
Komite na agri- uh, agriculture.
Oo.
Ay.
Uh, at yun, um, siyempre, ang Nueva Ecija, oh, nire-represent niya.
Tinang, oo, yes, rice granary, oo.
Oo.
Eh, natanong ba naman niya si uh, Mang Juan? Si Mang Pedro?
Yung, yung Mang Juan na meron lang five thousand square meters na
Oo. Oo.
Pinapalay.
Pinapa, oo, yung
Mm. Parang sa loob nga ng ano eh, ng panglimang taon na ito ng ano eh, ng Rice Tariffication Law, ngayon lang naman tumaas yung ano eh, yung bigas, di ba?
mm. Presyo ay ng palay, oo.
Ay, yung presyo ng palay. Pero yung bigas, tumirit naman pataas.
Pero oo, mataas pa rin.
Kaya ang tama din nun sa mga magsasaka at mga manggagawang bukid, yung nagtatrabaho sa bukid, pangunahin.
<laughs> Oo. Mm. Yes.
Di ba?
Oh, oh.
So ngayon, baka malimutan nila na yaan, kahit na may nagpapanukala pa nga na dagdagan, hindi na gawing sampung bilyon, di ba?
Mm. Billion, gawing fifteen billion.
Gawing uh, fifteen billion na yung ano, yung taripa na papasok dito.
Oo, yung
Eh di, ang kahulugan din nun ay mas maraming imported na bigas yung papasok.
mas maraming. <laughs> Oo.
Ay mukhang uh, yun naman ay uh, oo, panukala naman ng isang uh, kongresista sa unang district, no?
Oo. Sinasabi nila natataasan yung tariff rate. Oo, dito din. Oo. Pero ganun pa rin eh, kung mataas ang tariff rate, ganun pa rin eh, may imported pa rin eh.
Ay, nako.
Ang ayaw nga ng mga kalakhan ng mga magsasaka natin ay wag na tayong mag-import.
Oo. Na doon kinukuha sa mga sa pagtataripa, pagbubuwis, sa pumapasok na palay, na yun naman ang pumapatay doon sa ating local industry, sa local production natin.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
'Di ba?
Ayun.
O kaya nga, sabi ko, ano kaya mangyayari pag tinuloy-tuloy pa yan?
Anong klaseng assessment kaya yung gagawin, ano?
Siguro, uh, kung, kung sa tingin nila ay uh, nakakatulong yon, uh, sa kanino nakakatulong?
Paanong numbers kaya ang palilitawin nila dyan?
Dapat, oo, kanino nakakatulong?
Oo, yun. Oo. Dapat sino yung mga talagang nakinabang or uh, kung meron, kung, kasi ang dami na eh, billion-billion na rin yung naibigay ng mga makinarya eh.
Oo. O, tapos di kung, uh, kung nakakatulong yan, di ano ba ang klase ng pamumuhay ngayon ng mga manggagawang bukid at magsasaka, di ba?
'Di ba? Pamumuhay. Mm-mm. At ng mga magsasaka. Mm-mm.
O kasi hindi naman pwedeng yung magsasaka lang ang magtanim eh. Ang nagtatanim talaga ay uh, manggagawang bukid eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, yon yung mga na-display sa gapas. So, yung ba, hindi mo ba itatrato yon na dahil sa rice tariffication law, dahil sa R C E P na yan eh, nagka-leche-leche ang uh, buhay nila.
Mm-mm. Ano na ba ang kabuhayan nila ngayon? Mm-mm.
O meron bang ano, meron bang uh, naging pamalit?
Saan sila kumukuha ng saan?
Eh, ganon.
Mm.
Kaya eventually, ang mangyayari dyan, no, uh, papabor pa rin doon sa mga negosyante yan eh. Yung lupa, o aabot na ibebenta na yan. Tuluyan ng maibenta yan, eh, itong tuwa dyan. Yung mga negosyante pa, uh, mabibili nila yung uh, mga lupain. Kaya siguro, parang yan nga eh, pa, pa, pwedeng maging uh, daan pa yan eh, para pumasok yung mga investor. Kasi, kasi ganun yung ano nila eh. Di ba? Yung, uh, yung tinutulak sa Chacha, di ba?
Mm.
Charter change, papasukin ang mga foreign investors, one hundred percent pagka sa lupa, no?
one hundred percent. Mm-mm.
Di ba? O, yun na yun.
Oh, wala na. Wala nang sasakahin.
<laughs> Kaya,
Oh, saan mo pa dadalhin yung mga makinarya mo <laughs> na binibili sa mga magsasaka kung hindi rin naman Ay, yung mako-convert din naman yung mga lupa natin into commercial lands.
kaya di, O bakal pa pwede yun. O kaya, doon sa mga corporate ano, farming, o gagawin korporasyon, kung mangyayari yun.
Oo. Oo. Oh, parang ang gagawin nila, disweldo na lang <laughs> yung mga magsasaka, parang yung mga driver natin. No? Disweldo na lang, mga farm workers.
Oo. Mm-hmm.
Sa halip na may pag-aari, walay. Wala na.
Oo nga.
Oo.
So, yan siguro maganda maka, maka, maka
So, oh, makapag-ano tayo? Makapag, uh, kuha tayo, uh, makakuha tayo ng mga impormasyon.
interview ng mga magsasaka na itong panukalang batas na to na isinusulong ay uh, sa kanila ba ay uh, maglilingkod, pumapabor ba sa kanila, gusto ba nila, ayaw nila?
Mm-mm.
Eh kasi nakikinabang din naman sila, di ba?
Mm-mm.
Kahit paano yung uh, binhi, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya lang, daming reklamo ngayon sa binhi. Bakit daw yung mga binhi na itinanim galing doon sa pinamigay, hindi masyadong umani?
Binhi.
O, yun yung isa.
Mm. Oh. At saka, oo, anong dapat nilang gawin doon?
O.
Meron kasi yung iba na tumubo naman daw ng marami pero binilad nila.
Oo. O, di.
O, di, ibig sabihin, hindi sapat yung training at saka yung uh, pag-aaral ng mga magsasaka.
Mm.
At hindi lahat talaga naaabot.
Yung pataba naman, hindi naman pinoprovide yung buo.
Oo. Mm-mm, hindi naman lahat.
Mm.
Tayo lang yata yung ganun. Alam mo ba sa ibang bansa, kung ano yung kailangan, <laughs> kung anong kailangan pataba ng mga magsasaka, yun yung ibinibigay sa kanila.
Oo. Saka, saka nag-aangkat din ba kaya sila ng ano?
Depende sa dami, sa laki ng lupa.
Eh, sila yung kinukunan ng bigas?
Oo.
Nag-aangkat kaya sila rin?
Ah, eh, malamang sila yung nagpo-produce.
<laughs> Halimbawa, oo, kasi halimbawa, ta- Thailand.
Kaya nga, pinalalakas nila yung production eh, di ba?
Oo. So, ang, yung Thailand,
Sige, yung kailangan yung abono, bibigay namin sa inyo kasi kumikita yung bansa eh.
oo, oo, oo.
Binibenta natin yung Pilipinas, number one <laughs> importer ng bigas. Ayan.
Ay, apo.
Oh, wala na tayong customer, eh, ka, pagka, ano, ay, sige.
Oo. Kaya,
Ah, kung uh, makapag-panayam tayo, baka sakaling pag naipakita natin dito kay Kong Ria, baka naman na uh, maobliga na, uh, maobliga or mas uh, ma-inspire siyang magtanong pa dun sa mga talaga yung mga magsasaka natin na andun sa baba.
siya sige.
Mm.